Good morning mga idol, pasensya na kayo matagal ako nakapag-upload ng video kasi nag-aalaga ako ng anak ko, sobrang busy kaya't hito nagbabalik ako, sana suportahan nyo ako sa aking journey sa pagbablog. Ito nga pala ang mga alaga ko mga idol, papadamihin ko sila para pangbenta at pangulam na rin sa aking pamilya. Pinili ko mag-alaga ng native na manok kasi masarap ang lasa, tas medyo mahal ang bilihan dito sa aming lugar basta native, at may naglilimlim pa nga dyan, malapit na rin yan ma'am isa. Ang kukulit nga ng mga manok na ito kung saan ako nagpapatuka sumusunod din, matakot talaga. O ayan, ubusin nyo yan, magmadali kayong lumaki para gawin ko kayong ulam haha. Ito nga pala yung lowered ko na manok haha, sobrang ikli ng paa niyan. O ayan ka na namang aso ka na sobrang taba, kikimbot-kimbot ka pa haha. O ayan na naman kayong mga manok kayo, sumusunod kayo kahit may pagkain pa doon na nilagay ko, gusto nyo talagang mabilis lumaki ha para mabusog din ako. Ito nga pala ang ama ng mga sisiw ko, sobrang bait niyan kagaya ko, nagpapashare talaga ng pagkain para sa mga anak niya. Binabantayan nga pala natin yan sa pagkain para mabusog siya at para may lakas siya na sumampa sa babae. Ito nga pala yung mga sisiw ko mga idol, isang week old pa lang yan, pag mga six months na yan pwede na yung kainin haha. Maraming salamat sa panunood nyo mga idol sa aking video, sana suportahan nyo ako sa pamamagitan magpag-follow at pag-share. I love you mga idol Moa.